Tres nga sa 5 minutos nga response time o pag sa kapulisan sa alarma di pa sa Cebu City Police Office. Taliwakin ni sa pagduda kung makahimu ba sila ni Ini. Ano ang report ni Alan Domingo. Aron masuta nga dili lang kutob sa pasiatab sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang tres ngato sa 5 minutos nga response time sa alarma. Ang masakop sa media ang nagtakda sa oras ug di indapit mahitabo ang alarma. So sa naandahan nga simulation exercise, blind o ay kalibutan bisan ang direktor sa CCPO sa pagsukod sa katakos sa nga gihimo sa mga tigbalita. Sa usa ka nga bahin sa Banilad area sa siyudad gisit up sa mga tigbalita ang kahimanan ilabina ang oras gikan sa pagtawag sa CTOC sa CCPO. Sa una o ikaduhang tawag, wa makunta kay busy ang linya. Apan sa ikatulong tawag, nakatubag na o dinhi nagsugod ang ihap sa response time. Sukdo so, na ito ang katakos sa pagresponde sa itong kapulisan sa mga alarma. Sila hang 3 to 5 minutes response time. So ato ang time karon is 10.46. So tawagan na ni Romeo ang ato ang pulis alang sa simulation exercise. Go. Kulba hinam kay pagpatak sa una o ikanuhang minutos, nagmingaw pa hangtod sa 3 minutos. Nawasan ang kulba sa pag-abot sa 3 minutos o 15 segundos miabot ang mobile patrol unit sa area. Ug dayon sunod-sunod na ang ubang responding team nga gilangkuban sa Mabulo Police Station ug Tactical Motorcycle Riding Unit sa City Mobile Force Company ug ang SWAT. Silang tanan nakaabot sa kidakdang oras nga mao'y gilatid sa bagong ong labaw sa Philippine National Police. Ni gamit ni Gwangwang Sir niya pag-abot sa area na familiarize nam namo ning area diri sir mo na toltolan Dali mi makatabang sa ma, sa mga atong mga kakatauhan nga nitawag sa mga alarma. Uh, dali mi kerespondi. Admitido si Police Colonel Enrico Figueroa ang direktor sa CCPO nga gikulbaan siya dihang misanong sa hagit sa media kay nakapusta nini ang kredibilidad sa institusyon sa higayon nga dili maabot sa nalatid nga oras. Nisamot ang iyang kulba dihang nakita nga dunay media nga nag-live streaming. Di nakita gyud ang ilang katakos mula man o mapalpak man. Hinoon, dako ayang pagsalig sa mga polis nga makahimo sila lahang responsibilidad. Mix emotion tayo rito, no? Dahil dito nga, sabi ko nga, uh, pagka to, ang nakataya dito, hindi lang ang Cebu City, kundi ang buong PNP. So kaya tayo, ay, uh, confident lang tayo na talagang ating mga tauhan, uh, uh, dahil nagsasagawa tayo, nagkakandak tayo, tayo ng regular Cymex City sa Cebu City, ay napamiliarize na nila yung kanilang mga beat sa kanilang AOR. Nawagin sila kabalo asa ta dapit, asa ta, nag, asa ta ni, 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 ni pahimutang, ni pwesto, o nanawag ta sa ilang hotline nga gitest nato sila nga dunay armed person. Atong uh, na, uh, record rate is 315.56. Ah, okay, so... Naabot yun sila. wakabot kaabot o 5 minutes. Samtang, ang simulation exercise, higpit nga gimonitor o boss sa supervision ni CCPO Chief Operations Police Lieutenant Colonel Miguel Andesa. Ni pahimang usab ang CCPO sa mga tao nga dili magbinuang sa pagtawag kay Kun Masakpan at Dunay Tulubagon sa Balaon. Of course, with the guidance of our Chief uh, uh, PNP, our General director, yung kanilang mga binigay na instruction ay ginawa lang po namin dito sa ground. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.